Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa ngayon nga ay lahat masaya ang nasa kampo ng Los Angeles Lakers sa pinapakita ng undrafted guard Austin Reaves dahil nag-average ito ng twenty-nine points, six rebounds, and seven assists per game on more than fifty percent shooting sa field. He is averaging better numbers than Stephen Curry, Anthony Edwards, Ja Morant, Devin Booker at iba pa pagdating sa points, rebounds, assists, and field goal percentage. At may sahod lang nga ito ngayong season na thirteen point nine million per year, habang lahat ng nabanggit natin ng mga player ay may mga kontrata na mahigit fifty o sixty million per year mga kaibigan. So talagang sulit na sulit nga ang bawat salapi na bayad kay Austin Reaves ng Lakers. one hundred percent na ito ang best contract sa N B A on a owner's perspective. Ganun pa man ay tinanggihan nga ni Austin Reaves ang contract extension noong off-season at may player option siya matapos ang season na ito at expected nga na papasok na siya sa free agency upang kolektahin ang mga bagay na pinaghirapan niya talaga, kung saan handa na nga ang mga team na magbigay sa kanya ng fifty million per year na sahod kung may pagpapatuloy niya ang mga numero na pinapakita niya sa ngayon. Dahil again, ang stats na pinapakita niya sa number two team sa West at hindi lamang sa mga pipitsugin na team ay mas maganda pa nga sa mga stats na pinapakita ng mga player na sumasahod ng fifty o sixty million per year. So it makes sense nga na tatapatan din nila ang sahod nito. At dahil nga dyan ay kailangan din nga ng Lakers na tapatan o dikitan ang offer ng ibang mga team dahil kung hindi ay magiging another Alex Caruso situation na naman ito. Ganun pa man ay posibleng mas malala nga ito dahil nasa prime age nga si Austin Reaves sa ngayon at hindi lamang ito role player. Mag-usisa itong all N B A team level player na. Ibig sabihin ay top fifteen performing player sa N B A ngayon. Kaya naman kapag hindi nila ito tinapatan ay ibang team nga makikinabang sa prime ni Austin Reaves, lalo na't mukhang napakaganda nga sana ng chemistry nila ni Luka Doncic on and off the court. At yan nga ang mahihilig mo mga kaibigan sa isang kaduo ng star player mo. Hindi mo din naman masisisi si Austin Reaves kung hindi niya gugustuhin na mag-take ng pay cut dahil posibleng ito lang nga ang max contract na matatanggap niya sa kanyang career. Kahit na magkaedad lang nga sila ni Luka Doncic, si Austin Reaves nga ay posibleng isang beses lang siya mabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng max contract dahil ngayon lang din nga siya nagpakita ng superstar level performance. At kung pipirma siya ng five years na kontrata, matatapos nga ito sa edad na thirty-two years old. Kadalasan nga ay patapos na o tapos na ang prime ng player sa mga edad na yan at nagsisimula na nga silang mag-decline. Kayo ba mga kaibigan, kung sakaling makatanggap si Austin Reaves ng fifty million per year na sahod, sa palagay nyo ba ay dapat itong tapatan ng Lakers? Kahit nang ibig sabihin nito ay siya na ang magiging ka-backcourt duo sa prime years si Luka Doncic? Ano ba masasabi nyo tungkol dito?